Vice Ganda napa-walk out at naimbiyerna sa nangyari sa kanyang performance sa Lipa. Talagang pinaghandaan at matapos nga ni Vice Ganda na mag-perform sa Okada kahapon, ay dumiretso ito sa Barako Festival kasama ang kanyang buong team, ngunit habang sila ay kasalukuyang nagpe-perform, ay nagkaroon nga ng problema sa kanilang sound system at paulit-ulit ang pag-play nito at ayaw magtuloy-tuloy ng kanta kahapon, dahil sa nangyari ay talagang naimbiyerna nga si Vice at biglang umalis sa stage. Pero dahil sa tagal na hindi pa rin ito naaayos ay napilitan na din itong lumabas at humarap sa tao nang hindi nakapag-perform.
Nanalo, natalo. At masakit man sa kalooban ng ilan, hanggang ngayon, nananalo pa rin. I am I am Vice Ganda. A dreamer, a fighter. Nagsasabi na ako na sa nagtatayo ko ngayon. Isang pangbihirang posisyon. Panos ako, nanalig ako, natalo, nanalo, natalo. At masakit man sa kalooban ng ilan, hanggang ngayon, nananalo pa rin.
Punta yung mga Batanggenyo, uhaw na uhaw na. Tapos kung wala, eh di wala, eh di makita-kita na lang tayo. Ang mahalaga, sumipot ako, I showed up.
Yes! Yeah!
Di ba?
Correct!
Ang mahalaga, mahalaga, lumabas tayo dito. Ayan, ayun po yung F E M M N L, ang aking mga dancers. Kasama ko po sila rito, magpa-perform sana sila pero hindi na matutuloy. Pero ayan, ayan ang nakasangga ko tuwing may performances ako.
Tama. Tama.
Ayan. At uh, gusto ko rin magpasalamat sa kaibigan.
Dahil sa nangyari ay bumawi naman sila Vice at pinuntahan ang mga audience.
Kaway-kaway lang, bakit lalapit at lalapit talaga yan?
Hindi pwedeng hindi makakadaupang palad.
Totoo. Yes.
Akala niyo sa Lipa lang pupunta yan si Vice Ganda?
Saan saan pa?
Aabot pa yan ng Tanauan, Batangas!
Grabe naman talaga!
Yes, aabutin pa niya ang Santo Tomas paglalakad. At pag Mula Lipa hanggang Santo Tomas para makapagpa-picture lang sa bawat isang
Oo! Paglalakad lang ha!